Bumilib ako dito sa enforcer kasi kung iba pa to baka pinalusot na kaagad. So play muna natin yung video.
Driver's license niyo po, ma'am. Pwede pong makita.
Pamangkin ako ni Major General Reyes.
Yes po.
Mario Reyes. So, wag mo akong aanuhin. I'm military.
Gumamit talaga ng pangalan.
I'm from Armed Forces of the
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
At siya mismo, ano rin, military.
Philippines. Nasa iyo yung ID ko, I'm Major Miguel.
Yes po. Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Nasa ISAFP ako, I'm also Balikatan.
Kung pinara po namin kayo.
I'm also Balikatan.
Yes po, ma'am.
I'm Filipino-American. I'm taking care of Balikatan natin.
Yes po.
Tama na yan.
Pero ma'am, bawal ho tayo sa busway, ma'am.
Para magkabaro lang tayo. Ay, naiintindihan ko.
Yes, ma'am.
Naiintindihan ko. Akin na.
Opo.
Give it to me.
Ma'am, pwede po makita yung driver's license niyo, ma'am?
Kahit na Amerikano ka, mas lalo na. Mas lalo na dahil militar ka, major pa. Ang tigas no, ang tigas talaga.
Ayaw mo ibigay yung driver's license niyo.
Driver's license ko?
Yes po.
Sandali. Masyado nag-aabala eh. Wala, Amerikano ko.
Yes po.
Ito yung passport ko.
I mean, wala.
Para alam mo, I'm from Balikatan.
Yes po, ma'am.
Nagbabalikatan kami, okay?
Yes po.
I'm American, Filipino, okay?
Okay po, ma'am. Yes po. Yes po.
I'm a military.
Grabe.
Yes, ma'am. Ma'am, yes po.
I'm an informant. Okay?
So walang lisensya yan.
I I don't care.
Yes po.
I cannot care.
Wala talagang lisensya yan. Kasi kung may lisensya ka, pakita mo na lang kaagad, di ba?
Nag-aalaga ako ng mga Pilipino. Pare-pareho tayo.
Yes, ma'am.
Magkabaro tayo.
Opo, ma'am. Ma'am, inaano naman po ginagawa.
Hindi ako kasangga. Hindi ako
Yes, ma'am.
Yan yung problema dito sa bansa natin, no? Kasi may mentality na yung mga tao na kapag nakakaangat ka na sa buhay or may connection ka na nasa gobyerno, lalong-lalo na pag nasa AFP, nasa PNP, or basta nasa gobyerno na alam mo pwede makadepensa sa'yo sa mga ganyang klaseng pagkakataon na may mga hulihan, may mga checkpoint, gagamitin ka agad. Pero ang hirap lang kapag ganyan na. Alam mong nasa posisyon ka na, major na. Alam mo nang may kapangyarihan ka na. Kung may violation ka, dapat di mo na gamitin yung kapangyarihan mo. Unang-una, kung may violation ka, kaya mo bayaran yan kasi <laughs> sinasahuran ka na ng malaki ng gobyerno eh. Sinabi pa niya abala. Well, hindi ka naman makakaabala kung ikaw mismo or hindi ka naman maabala kung ikaw mismo kumpleto ka. Alam mo na yung batas eh. Kasi isa ka sa nagpapatupad ng batas. Kayo mga idol, ano masasabi nyo sa video ito?